Mga idol, ito ang sitwasyon ngayon sa Regalado Simbahan, Good Shepherd mga idol. Tingnan niyo po mga idol, ang tubig dito ay bumubulwak-bulwak, umaapaw na sa creek mga idol.
If you could see me now,
At, at dito mga ay makita, makikita niyo po mga idol ay meron ding pumilit na tumatawid.
the one who said that she'd rather go, the one who said she'd rather be alone.
At yung mga sasakyan ay hindi na makatawid, nakatambay na lang sila. Ito naman, maraming tumatawid dito mga idol.
If you could only see me now.
Pinasok na naman tayo ng baha dito mga idol. Papakita ko sa inyo dito mga idol ang labas. At dito ay malalim na oh. Malalim na dito mga idol. Ang aming lugar ay puno na. At kanya-kanya na harang. Mataas na. Mataas na yung tubig. Baha na. Malalim na dun sa ano na sa kalsada. Dito na sa amin, malalim na rin. Oh. Tuloy-tuloy pag-ulan mga idol. Low connection. Shout out, shout out. Yan, malalim na, malalim na ang tubig. Napakalakas na ang ulan. So sa aming lugar ay kapit na abot tuhod ng ano, tubig. Yan, makikita niyo po dito mga idol, ang lugar namin ay ano na. Lulop na to guys, lulop. Dito sa loob ng bahay namin mga idol, oh. Ayan. Yan ang Baha na naman tayo nito mga idol. Baha. Tuloy-tuloy pa rin ang pagulan mga idol, mga kapatid. Ingat po kayo mga lahat. Mga kapwa driver, ingat. Napakalakas ang tubig. Hanggat maaari, huwag mo nang magbiyahe ang ating mga kapwa driver at mataas na ang tubig. Baha. Tuloy-tuloy po ang pagtaas tubig dito mga idol, mga kapatid. Tuloy po. Lah, tumaas pa mga idol ang tubig. Oh. At hanggang dito na lang muna mga idol ang ating video kay ano na. At iwan na muna natin ang ating mga gamit sa loob ng bahay at ito'y pinasok na talaga ako dito ng tubig. Naglutawan na dito yung aking mga gamit. So mga idol, pag ito ay magtuloy-tuloy pa rin ang ulan, sana hinto na itong ulan na to. So guys, itong aking red bike guys ay malapit na ito maabot. O konti na lang kulang. Anong gagawin nito? Baha na naman mga idol, umulan na naman. Tulin, matulin. Oh, parang dagat na mga umaalon mga guys. Ang sitwasyon sa Republic. Na malalim na ang tubig dito sa Republic, mga idol. At ito naman si Lola ay nagtitinda pa rin ng balot. Patuloy pa rin si Idol, si Nanay nagtitinda ng balot. Kahit malakas ang ulan at shout out kay Idol. Malalim na ang tubig, tuloy pa rin ang hanap buhay.
Traffic, traffic! Halos di na umusad yung mga sasakyan dito at sila ay nahirapan. Mahirapan sa
Kalisod mga idol, hirapan ng ating mga kapwa dito.
pagdaan dito mga idol. Traffic na dito guys, traffic. Traffic na mga idol. Oh, wala nang galawan dito, ah, traffic na. At dito naman tayo ay lubog na naman tayo sa baha dito ang Republic at patuloy ang pagkidlat-kidlat mga idol. Mga ay, oh, nakikita nyo dyan mga idol ay, oh guys, malalim na naman ang ating tubig dito sa Republic. Baha na naman, another bukso ang ulan at panibagong baha na naman ito. Guys, wawa naman ang mga taga-Republic at Sikap dito ay lubog na. Mga ka-idol, ingat palagi mga kapwa driver. So, dahil madulas at ingat at hindi natin makita ang lubak ngayon. Doble ingat na lang po. Hanggang dito na lang muna ang aking video mga idol.